The whole 2024, paulit-ulit ka na lang kinakausap ni Lord, pero hanggang ngayon hindi mo ginagawa. So, ano nangyayari sa buhay mo? Nagsisikap ka, dumidiskarte ka, pero walang naaabot. Walang nararating. Parang kang kumikita ng pera, pero paglagay mo sa bulsa mo, butas pala, pagdukot mo, wala ka pa rin pera. Hanggang ngayon, wala ka pa rin naaabot. Bakit? Meron kang hindi sinusunod. Kaya ang tanong, ano ang hindi mo pa sinusunod until now? Ano yung paulit-ulit mong naririnig na kinakausap ka ni Lord, pagbabasa mo ng Bible, pakikinig sa preaching, alam mo ikaw kinakausap ni Lord, pero hindi mo sinusunod. So kumikita ka ng pera, nagsisikap ka, pero walang nangyayari. Sabi ng Deuteronomy 28:1 and 2, "Now it shall be, if you diligently listen to and obey the voice of the Lord your God," pag ikaw ay nakinig at sumunod sa sinasabi ng Diyos sa iyo, paulit-ulit, being careful to do all of His commandments, which I am commanding you today, the Lord your God will set you high above all nations of the earth. Itataas ka ni Lord sa lahat ng mga kakumpetensya mo sa negosyo. Ibang klase ka. Wala silang binatbat. Ikaw pa rin yung kumikita. Ikaw pa rin yung maayos ang negosyo. Sa kapitbahay mo, ikaw pa rin yung pinaka-the best. Sa eskwelahan, ikaw yung pinakamagaling. Kung susunod ka kay Lord, ikaw ay itataas ng Diyos. Hindi ikaw yung nandyan, ikaw yung nandito. Hindi ikaw yung mukhang kawawa, ikaw yung tinitingala. At ang sabi dito, "And all this blessing will come upon you and overtake you if you pay attention to the voice of the Lord your God." Kung ikaw susunod sa pinag-uutos ng Diyos na alam mo, lalo na yung mga personal na sinasabi ni Lord sa'yo, pag sinunod mo yan, ang blessing ang hahabol sa'yo, hindi ikaw ang hahabol sa blessing.